Hello po sa inyong lahat mga kabarya. Nandito na naman po ako si Pinoy Coin Hunter para atin pong pag-usapan ang tungkol dito sa isang baryang 20 centavos coin na may taong 1945. Ito po ay ibinebenta ng isang online seller at atin pong aalamin kung magkano ang kanyang presyo dito. Pero bago natin alamin ito, ay kilalanin po muna natin ang mga detalye tungkol sa baryang ito. Ayan, ang 20 centavos coin na may taong 1945 ay hindi lamang po ito isang barya. Ito ay isang piraso ng kasaysayan na nagpapakita po ng koneksyon ng Pilipinas at ang Estados Unidos. Ipinapakita po nito ang isang nakaraan na puno ng kolonyal na impluwensya at mga pakikibaka para sa kalayaan. Sa simpleng barya, makikita po natin ang mga simbolo na nagpapaalala sa atin ng kasaysayan ng ating bansa. Ngayon, sa harap o ang overside ng 20 centavos coin ay atin pong makikita ang isang babae na may hawak na martilyo sa kanyang kanang kamay. Ayan, ito po yung kanyang reverse side. At ito po yung kanyang overside or harapan na bahagi, kung saan ay atin pong nakikita ang isang nakatayong babae na may hawak na martilyo sa kanyang kanang kamay. Ang martilyo po ay nakapatong sa anvil na isang bagay na ginagamit po sa panday. Sa likuran niya ay may nakikita po tayong sumasabog na bulkan. Ang inscription dito ay 20 centavos at Filipinas. Sa likod naman o reverse, yan, lagay po natin. Yan po yung kanyang likod or reverse side. Dito naman ay makikita natin ang coat of arms ng Pilipinas. Ang coat of arms ay may kasamang mga simbolo ng Estados Unidos dahil sa panahong iyon, ang Pilipinas ay nasa ilalim po ng Commonwealth ng Estados Unidos. Ang inscription dito ay United States of America at Commonwealth of the Philippines. Kasama po ang taon ng paglabas nito na 1945. Ngayon ay sino po ang nagdisenyo sa barya na ito? Ang obverse or harapan. Ayan. Yan po ulit, yung kanyang obverse or harapan ay dinisenyo po ito ni Ambrosia Morales. Isa po siyang kilalang artist. Ngayon ay yung reverse naman, ayan, or likuran na bahagi nito ay resulta naman ito ng pagsusumikap nina Melesio Figueroa at Charles Barber, dalawang tanyag na pangalan sa mundo ng coin design.
Ngayon, ang 20 centavos coin ay gawa po ito sa silver, kaya meron po siyang intrinsic value. Ito po ay depende sa kanyang silver market price. Pero higit po sa material na halaga, ang historical value po nito ay mas mahalaga. Ito ay isang paalala ng kasaysayan ng Pilipinas at ang relasyon po nito sa Estados Unidos. Ngayon, ano naman ang significance ng mga simbolo sa barya? Ang babae na, yan, ito po yung babae na may hawak na martilyo sa kanyang kanang kamay, at ang anvil ay nagpapakita po ng pagsusumikap at pag-unlad. Ang bulkan ay simbolo ng likas na yaman at lakas ng kalikasan. Ang coat of arms naman sa likod, yan, lipat po natin. Ayan po yung coat of arms sa likod, ay nagpapakita naman po ito ng pinaghalong impluwensya ng Estados Unidos at ang Pilipinas. Isang reflection po ng panahong iyon sa kasaysayan ng ating bansa. Ngayon ay saan naman ginawa ang baryang ito? Ang baryang ito ay pwede pong ginawa sa iba't ibang mints. Ang D sa barya ay nangangahulugang ito po ay ginawa sa United States Mint sa Denver. May mga barya rin na ginawa dito sa atin sa Manila at sa San Francisco Mints. Ayan. Ngayon ay atin na pong alamin ang presyo ni online seller sa kanyang binebentang 20 centavos coin dito na may taong 1945. At ayan po mga kabarya, kanya pong ibinebenta ang kanyang 1945 D US Philippine Islands 20 centavos old coin, extra fine condition, 75% silver sa halagang 250 pesos. Ayan. Ulitin ko, ito po ay kanyang ibinebenta sa halagang 250 pesos. Ngayon ay ang 20 centavos coin na ito na may taong 1945 ay isa po itong mahalagang piraso ng kasaysayan na nag-aalok ng kakaibang glimpse sa nakaraan ng Pilipinas. Sa simpleng barya, makikita natin ang pagsusumikap, pag-unlad at mga impluwensya na bumuo sa ating bansa. Ito ay isang paalala ng mga pagkatuto mula sa nakaraan at isang inspirasyon para sa kinabukasan. Ang bawat detalye ng barya, mula sa disenyo hanggang sa material, ay nagsasalaysay ng isang kwento na mahalaga sa ating pagka-Pilipino. At ayan, marami pong salamat sa panunood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.